Yung mga tropa, tricycle muna kami, Toto. Toto Banlakol, mga tropa. Alam mo na, boy. Pare pa.
Yun na nga mga kalyas Pogi, no? So nandito na nga pala kami ni Toto ngayon sa Walter Mall, mga tropa. Ba't nga ba kami nandito ni Toto Banlakol? Siyempre bibili nga pala kami ng waterproofing, mga tropa, dahil nga merong problema na naman sa swimming pool dito sa bukid. Ayun nga, pagdating namin sa Walter Mall, diretso alis agad dahil wala nga hinahanap namin dito, mga boy. Dali-dali na nga pala kami pumunta ni Toto sa Wilcon sa Subic, mga tropa. At nandito na nga pala kami sa Wilcon Subic, mga tropa. Grabe talaga si Alias Pogi. At nga pala si Toto Banlakol, yan, umi-AA po. Eh, baka Toto Banlakol yan. <laughs> At ito na nga guys, pupunta na nga pala kami Toto rito sa may bilihan ng waterproofing sa pwestuhan dito, mga tropa. Dahil nga, kaya nga pala ako bibili ng waterproofing, mga tropa, ang naging problema sa swimming pool, mga boy. Ginawa yung swimming pool guys, hindi nalagyan ng waterproofing yung flooring, mga tropa, flooring, mga tropa. Siyempre, bago dapat magkabit ng tiles, dapat nilagyan muna ng waterproofing yung bago lagyan ng tiles, mga tropa. Kaya ayan, nagkaroon na ng katas-katas. At ito na mga tropa, nakabili na nga pala kami ni Toto at babayaran na ni Toto. Ayan talaga si Toto Banlakol, big time na, ayan oh. Oh, gusto niya magpicture, akala niya picture ako sa video yan, boy. <laughs> Ito na nga guys, pabalik na nga pala kami ng buko ni Toto dahil nabili na namin kailangan namin bilhin dito sa Wilcon dahil kailangan namin makabili ng waterproofing. At ito na nga si Elias Pogi, tamang drive na naman tayo ng tricycle. Ito naman yung bag ni Elias Pogi, sobrang pagbubulok na. Baka naman may mag-sponsor ng bag kay Elias Pogi. Ayun oh, si Elias Pogi, talagang driver talaga, all around ka talaga, boy. At shoutout nga pala sa bayaw ni Toto, nagpahiram sa amin ng tricycle. Nga pala guys, nahulog nga pala yung side mirror ng tricycle, ayun oh. Grabe talaga boy, nahulog pa talaga, ayan oh, lumilipad oh. At syempre nga pala, hindi nga pala ako basta-basta huminto sa kalsada dahil nga nasa gitna ako at meron akong kasunod sa likod. Kaya kayo guys, kung may mahulog man sa inyo habang nagmamaneho kayo, wag na wag nyong kaugaliang huminto sa gitna ng kalsada. Maghanap muna kayo ng safety na hihintuan ninyo para sigurado. At dito nga, dire-diretso na kami ni Toto, nakuha na namin side mirror and videographer ko si Toto. At dati nga pala akong rapper mga tropa, hindi nyo maintindihan mga sinasabi ko dahil sobrang lipit ng mga <laughs> Grabe talaga mag voice over mga tropa. Kala nyo ganun kadali, kaya kailangan tutugman nyo lahat ng inyong ginagawa.
So ayun mga kalyas Pogi, no? So meron nga pala tayong gagawin dito sa swimming pool mga tropa. Ayan, dahil nga may kumakatas sa labas na tubig at dahil nga nung ginawa tong swimming pool na itong mga tropa, hindi siya nalagyan ng waterproofing bago itiles mga tropa. So galing nga pala kami dito hapon sa Subic, sa Wilcon mga tropa. Bumili kami ni tropang Toto ng ito guys, ultra, ultra clear waterproofing coating mga tropa. Hindi ko alam kung so sana maging effective na pagpahid natin, wala na siyang katas pa, wala na makakulay. So let's go mga tropa.
Mga kalyas Pogi, kinabukasan ko na nga palang tinira tong swimming pool na to dahil nga hapon na kami ni Toto nakauwi, 5 PM na rin ng hapon mga tropa at pagod si Elias Pogi. At ayan, syempre sinuot ko na nga rin pala yung costume ko at susubukan ko na nga palang itry itong nabili namin sa Wilcon Subic mga tropa na waterproofing coating na to. Ito nga pala nabili kong waterproofing coating mga tropa. Para sa ano to, yung second floor na nakatiles na tumatagas yung tubig sa baba.
Na ayaw na magbaklas ng tiles kasi nga sobrang matrabaho talaga magbaklas ng tiles mga tropa. Siyempre sisinsilin nyo pa yan. Siyempre si Alias Pogoy, wala naman akong alam sa mga ganyan. Kumbaga para sa akin mga tropa, inaalam ko yung mga bagay na hindi ko kayang gawin para meron tayong matutunan, dagdag kaalaman ba? Kaya kayo guys, huwag kayong ahasa sa sarili nyo na hindi nyo alam. Tapos tatanong kayo, hindi nyo alam. Wala kayong alam. May natutunan kayo, di ba? <laughs> Ito na nga mga kalyas Pogi, tamang seryoso muna tayo. Ang ginagawa ko nga palang diskarte dito mga kalyas Pogi, naglalagay ako ng waterproofing doon sa may pinaglagyan ng grout ng tiles. Kasi nga talagang sobrang mali yung nangyari dito. Ang dami kong lalagyan talaga rito guys. Lahat na ng pinalagyan ng grout na yan, ng tiles na yan. Kasi nga guys, ang nangyari, dapat talaga bago lagyan ng tiles tong swimming pool, dapat nilagyan mo ng waterproofing. Yun ang mali mga boy. Kaya talagang doble trabaho. Kaya kayo guys, pag nagpapagawa kayo ng swimming pool, o magpapagawa man kayo ng bahay nyo, lagi nyo titignan din. Huwag nyo iasa lang sa manggagawa mga boy. Kasi ganito mangyayari talaga. Makakita na lang talaga kayo ng maayos na manggagawa yung talagang maaasahan. At dito nga mga tropa, no, siyempre naging rapper na naman tayo. Tinira ko na nga rin pala yung likod dahil ngayon sa harap hindi ko na kayang maglagay ng waterproofing doon dahil sobrang init ng tiles mga boy, dahil sobrang init dito. Grabe, sunog na naman talaga si Alias Pogi. Giging alias nognog na tayo. At dito na nga guys, tinitira-tira ko na talaga to para matapos na to. At mamaya siguro mag-overtime na ako nito. Ngayon si Alias Pogi talagang, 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 talagang puro trabaho, trabaho, trabaho talaga tayo. So siyempre shoutout na mga sa dati kong nakatrabaho. Ako talaga, talaga nagtrabaho, talagang trabaho lang ng trabaho.
Mga ka-Alias Pogi, inabot tayo ng gabi rito sa pagpapahid ng waterproofing. Grabe, sobrang halos lahat ng pinaglagyan ng grout, nilagyan natin ng waterproofing mga tropa. Sana merong magandang mangyari at wala na siyang tulo sa labas mga tropa. Diba guys, sa Alias Pogi, overtime guys, ngayon. Gabi na oh. So titirahin ko na to kasi bukas sobrang init. Ang hirap magpahid ng waterproofing dito dahil ang init ng tiles mga tropa. So let's go!
So ayun na nga mga kalyas Pogi, tamang overtime na tayo dito. Nag-start nga pala ako magpahid ng waterproofing dito sa swimming pool 1 PM to 7 PM na. Ayan, talagang sipag-sipagan tayo. Ito nga pala yung ilaw namin sa swimming pool, yung solar na yan. Ano kasi yan guys, sensor siya kaya siya namamatay-matay. Pero napaganda pa yung video ni Alias Pogi, parang nasa horror. Tinin! <laughs> Diba? Ang ganda ng video ni Alias Pogi, papatay-patay. Akala mo nasa beer house, oh. Beer house ka na, boy. At dito nga mga kalyas Pogi, malapit tayong matapos. Papakita ko nga pala sa inyo yung ginagawa ko. Yan nga pala guys, oh. Nilalagyan ko ng waterproofing yung pinaglagyan ng grout ng tiles. Ayun nga pala yung nabili kong waterproofing, clear yan guys, transparent siya pag natuyo siya guys, hindi siya kulay puti. Kasi meron mga waterproofing na iba-iba yung kulay, may gray, di ba? Ito yung nabili ko, talagang hinahanap ko talaga to. Galing pa ako ng bukid, pumunta pa ako ng Subic, naka-tricycle kami ni Toto at tapos na tayo mga boy.
So yun mga tropa, no, tapos na tayo maglagay ng waterproofing. Alas 8 na mga tropa. Oh, batak na batak boy.